Ayun, so ayun guys. Magandang araw sa inyong lahat. So, MAC NEL TV po. Ayan. So, andito tayo ngayon sa King Nel Pet Grooming Station. So, ito guys, pakita ko sa inyo. Ayan. Meron na tayo ditong poodle. Ayan. Pero bago ko gupitan niya guys, pakita ko sa inyo yung una kong ginupitan kanina. Sila guys, ayan, tatlong aso. Ayan. Sila yung nauna kanina. Ito tatlong aso guys, iisa lang ang may-ari. So nagmerienda lang sila. Babalikan din nila yan. Ayan, tatlong yan. Tapos na yan. Tapos meron tayong pinick up na isa dito sa Wannabe yan. Wannabe. So ito guys, isang poodle. Hello. Tingnan nyo guys yung balahibo niya. So, hindi na rin masuklay. Buhol-buhol na. Ano. So gagawin natin dito, kakalbuhin na lang to. Kasi iba na ang ano eh. Wala ka nang mahawakan na matinong buhok, kundi lahat ano na. Matid na talaga. Ayan, mabait naman guys. Ayan. So, tingnan niyo yung katawan niya oh. So ayan. So maya maya eh, ano lang natin to. Gupitan na natin yan, nakasalang na. Ayan. Waiting pa rin tayo dito sa may-ari ng tatlong aso na to. Ayan guys, umpisa na natin ng ano to, ng gupit. Ayan. Unahin muna natin sa ulo, sa mukha. Kaya nga pala guys, dito ko inuna kasi tulad niyan, medyo ano pa siya, kalmado siya. Kasi pagka inuna natin yung katawan, maya-maya parang nag-iiba yung ano nila. So mahirap na tayo maggupit pagdating sa mukha. Kaya ito, dito ko muna inuna. Nag-iba ang mood nila pagka ano, medyo napapagod na sila.
So, ayan na siya guys, tingnan niyo yung balat niya. Ayan, inuna ko yung ulo niya para dire-diretso na tayo sa pag gupit. Ayan. <laughs> Ayan yung kapal oh. Grabe. Ayan. So, meron siyang mga kunting sugat-sugat. Ayan. Ano yan guys, nakukuha niya dun sa dito sa balahibo niya. Medyo hindi na talaga maganda yung ano ng balahibo niya. So may amoy na rin. Ayun. So ayan na siya guys. Ayan, wala nang balahibo. So ayan oh. Ayan. So, papaliguan natin yan. Ayan yung mga balahibo niya guys oh. Grabe oh. Ah. Oh, ayan. Oh, grabe. Halos hindi naghiwa-hiwalay yung balahibo niya. Oh. Paliguan ko muna para malinis yung katawan niya. So ayan na guys, naliguan ko na si ano, itong toy poodle natin. Ayan. Susunod natin gawin yan guys, blower na natin. Ayan, nilalamig na siya oh. Natanggal na yung mga dumi-dumi sa katawan niya. Oh. So ayan na nga guys, tapos na natin i-groom to. Ayan, ayan na siya. Kanina parang hindi natin makilala, pero ngayon, ayan na. Wala na siyang balahibo. So magaan ang pakiramdam niyan, masarap na sa pakiramdam. Ayan. Oh, dito, dito, dito. Oh, harap ka dito, ayan. Oh, ayaw humarap, nahiya na sa sarili niya. Oh, ayan. So, ayan lang guys. Thank you, thank you sa pagsama nyo. Ayan. Oh, hatid na natin tong ginupitan natin dahil tapos na. So, pinick up pala natin to guys sa Wana Biñan. Ngayon babalik ko na siya. So, guys, bye.